Nakarinig ka na ba ng kidlat na parang bola? Totoo yan ang tinatawag na ball lightning. Isa itong bihira pero tunay na phenomenon kung saan may lumilitaw na maliwanag na bolang lumulutang sa hangin habang may bagyo. Minsan lumalabas ito kasing laki ng bola ng pingpong. Minsan naman parang basketball. Pwede pa itong pumasok sa bahay, dadaan sa bintana at bigla na lang maglalaho o sumasabog. Hanggang ngayon, misteryo pa rin ito sa agham. Hindi ito madaling mahuli sa video kaya mahirap pag-aralan. Pero may ilang teorya na ito raw ay plasma chemical reaction sa hangin o electromagnetic energy na naiipon. Noong twenty fourteen, may na-record na posibleng ball lightning sa China gamit ang scientific instruments, kaya lalong tumibay ang paniniwalang totoo ito. Kakaiba, delikado at kamangha-mangha ang ball lightning ay patunay na marami pa tayong hindi alam tungkol sa kalikasan. Kaya sa susunod na may bagyo, tandaan, baka may kidlat na hindi lang nakakagulat, baka bilog pa.
Science in a Minute. Quick facts to spark your curiosity. Go!